Naging abala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga pulong kasama ang ilang lider ng bansa, kabilang dito ang mga opisyal ng Estados Unidos. May ulat si Alan Francisco.
Suspendido ang dalawampu't dalawang reclamation project sa Manila Bay, ayon kay Environment Secretary Antonia Yulo Loyzaga. Ibig sabihin, ayon sa kalihim, isasalang sa automatic review ang lahat ng reclamation project. Ang pahayag na ito ng kalihim ay kasunod ng sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na suspendido ang mga reclamation projects dahil sa problema sa implementasyon. Binigyang diin din ni Secretary Loyzaga na hindi siya takot sa umano'y mga maimpluwensyang tao na nagtutulak ng reclamation project sa Manila Bay.
One clarification with the President, and as you will see on the suspension, uh, all are under review. And so uh, we're here at the point where the President has then issued the suspension of reclamation projects in Manila Bay, really to look into, um, number one, the environmental impacts, but also the social impacts of uh, these activities. And uh, on the part of the D E N R, uh, we are, of course, as I have said before, looking into the compliances uh, under um, the conditions uh, under which uh, the, the E C Cs and the area clearances were issued.
Samantala, handang paigtingin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang bilateral cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Zimbabwe. Sinabi ito ng Pangulo nang magpresenta ng credential sa kanya sa Malacanang ang ambassador-designate ng Zimbabwe. Inalala ng dalawang bansa ang ika-apatnapu't tatlong anibersaryo ng diplomatic relations na nagsimula noong nineteen eighty-nine. Handa rin si Pangulong Marcos na tumulong sa Zimbabwe. Dahil gaya ng Zimbabwe, prioridad din aniya ng Pilipinas ang agrikultura. Tinanggap ni Pangulong Marcos ang farewell call ni His Excellency Wang Hui-chung, ang ambassador ng Socialist Republic ng Vietnam ngayong araw. Nagpasalamat si Pangulong Marcos sa Vietnamese envoy sa pagpapabuti nito ng diplomatic relations ng Pilipinas at Vietnam. Planong mag-set up o maglatag ng isang American microprocessors manufacturer na Texas Instruments Incorporated ng investment para sa kanilang expansion sa kanilang Clark at Baguio facilities. Sinabi ito ng United States officials sa U S ASEAN Business Council meeting kay Pangulong Marcos. Welcome para sa Pangulo ang investment plan na ito. Sinabi rin ng Pangulo na may komprehensibong programa ang gobyerno para sa mga manggagawang Pinoy, lalo't mataas ang demand nito sa labor market. Alan Francisco para sa Bayan.